Ito yung masarap guys, gulay. Tara, samahan niyo ako magluto. Let's go! Ito, malakat. Hindi ko lang alam guys kung masarap ito sa pangsahog dito sa gulay na to. Ayan guys, nilagay ko na yung patola. Ayan, halo-halo na yan. Bahala na sila mag-away-away dyan. Ayan, takpan ko muna guys. Ayan guys, luto na yung ating gulay. Kaya na tayo niyan, habang mainit pa. Ayan guys, magandang gabi. Kaya na tayo, ito na yung niluto kong gulay kanina. Ayan no. Nilagyan ko lang ng ito, idol, yung mga ano, yung dry fish. Ayan, tara, bakbakan na natin habang medyo mainit pa. Ah. Ayan. Parang niluto sa dinengding. Kasi yung nilagay kong dry fish, guys, ano, natunaw siya. Ito yung masarap dito, yung kamayan. Hmm. Tapos meron tayong mga chichirya. Hmm. Iba rin talaga guys yung gulay. Maano sa katawan, malaking suporta sa katawan itong gulay.